Kasi ng birthday ko.
Hi guys! Andito na kami sa ano, saan ba to?
Lion's Head.
<laughs> Ayun.
Lion's Head, Baguio.
Yan guys, oh, ang ganda. Ang dami nagpipicture. Ang ganda oh, no guys. Oh, diba?
Patingin ng mga photos, ma'am.
Yan lang. Hi guys! Andito kami ngayon sa Burnham Park. Ayan oh. Ganda, di ba? Oh, ayan ang apo ko. Wow, ang ganda-ganda talaga dito guys. Ganda.
Halika doon tayo sa bike.
Saan?
Massage kayo, massage. Sir, massage, sir.
Ayan guys, oh. Ang ganda dito. Burnham Parks ng Baguio. At ang daming mga bulaklak guys. Yung mga naglalaro. Yung pine tree.
Ang liit ng tree!
Oh.
Ang liit ng puno!
Oh, ayan guys, ang ganda ng mga flowers.
Tara na.
Hi guys! Tingnan nyo guys, oh, sobrang taas ng aming aakyatin.
Paa ka na lang muna. Tapos may wipes naman eh. Ang taas naman yun, matapilok ako.
Ay, ito daw ang grotto ng Baguio.
Pag uwi natin, pilay na ako.
Akyat kami dito sa taas. Ayan guys, tingnan nyo oh.
Ay, yun ang pag-akyat kain na kasi magugutom tayo dito kakaakyat eh.
Grabe, 100 step yata ito ha.
Ano?
Nakaboots pa naman siya oh.
Nakaboots pa to oh.
Nakaboots pa naman si bakla.
Nakaboots ako, matatapilok ako dito.
Ayan.
Oh, akit na sa heaven.
Oh, tingnan nyo guys oh.
La, yung pakpak la, ilabas mo na.
Ah.
Bakla, yung pakpak, ilabas mo na.
Diba?
Unicorn ka, di ba la?
Ang taas, grabe. Dito kami kakain sa taas.
Dali sa baba ka, dali.
Ayan guys, oh. Ang taas, grabe. Hintay natin makarating doon sa pinakamataas.
Ay, ang bango ng tae ng kabayo. Sino may dala na coke?
Ay, hiningal na ako. Grabe. Oh, guys. Kahingal. Ah, kaya pa ba? Ah, grabe. Ah, ayan, oh.
Okay na tayo dito. Galing naman na ako dito eh.
<laughs> Ilang beses na ako siya dito.
Una, sige, yung mga first time, una na.
Ah, grabe.
Magandang nakikita yung hinihingal kayo.
Ah, ganun.
Binibidyo tayo. <laughs> Ah. Diyos ko na ba yan? Aray ko. Ah, bakit dito pa naisipan kumain sa taas?
Ayaw mo na, di ba pag akyat mo, gutom na gutom ka na, oh. Makakain ka na.
Aray ko. Wait lang.
Picture mo kami dala ni Ana.
Hingal ako. Ah. Kaya pa?
Hala!
Kaya pa?
Ana!
Ay.
Ano pa ba? Okay na. Ang ganda dito, te, ano?
Nauna pa ako sa...
Amanda, riyan ka. Diyan ka lang.
Nauna pa ako sa inyo.
Oo, oo.
Ay, salamat. Nakarating din sa mataas. Tingnan nyo yan guys, oh. Narating ko din. Salamat. Ay, nako. Ayan, oh.
At ito guys, ang nasa taas. Kaya pala napakahirap umakyat. Ito ang makikita. Ang ganda oh. Oh. Ang daming tao dito namamasyal sa Baguio. Ayan, pupuntahan namin yung mansion.
Si James. Ah, sa CR?
<laughs> Wow, ang ganda ng fountain.
Picturean kita dyan ta. Dali, dito. Aja!
Lakad ka ta, bibidyohan kita kunyari. Sige.
Aja! Aja! May CR kaya doon?
Ito na kami guys, papalapit na sa The Mansion. Ano? Ganda. Fountain. Palapit na kami sa The Mansion. Ang layo pa naman. Ang ganda dito. Yes, ang ganda dito sa Baguio, The Mansion. Ano guys? Dito na kami sa mansion. Ayan. Dito na kami sa The Mansion. Andito kami ngayon sa Strawberry Farm. Ayan guys, oh. Sa Strawberry Farm sa Baguio. Ayan. Ayan, ang daming ano, oh.
Dito yung strawberry farm.
Ayun.
Strawberry.
Ayan, oh, ang ganda, oh. Ang daming bunga, guys. Ayan, oh. Hi! Dito kami sa Strawberry Farm. Ayan, oh.
Yung lettuce sa baba, tapos sabay sa gilid. Ano ba yung pechay?
Oo, ang ganda, oh. May lettuce na. May lettuce and strawberry.
Pechay. Doon oh.
Hana, balik.
Hanggang dyan lang naman, na dun eh.
Wow, ang ganda, no.
Hanggang dyan lang oh.
Saan?
Eh, hanggang dito lang naman yung ano, hindi naman madulas yung mabato, maputik lang.
Maasim. Maasim balik. Maasim ba?
Maputik dito, guys. Ayan oh, kasi umulan. Ganda oh.
Oh, ito. Oh, ito yung ano eh. Hindi naman to.
Oh. Ngayon lang ako nakakita ng ano, strawberry.
Picture niyo na. Picture tayo dito.
Picture, picture tayo dito.
Bawal pumasok. Bawal. Bawal talaga dyan.
Ganda oh. Tawak, ang dami oh.
Mga bata ah.
Ano yun? Ay, di ako makakasama?
Pwede pumasok.
Diyan! Tawagan si Tita Angelica mo doon. Doon tayo.
Ang hamog ah.
Video.
Ito pala yung daanan
Sige, nagbibideo kami.
Yung iba hindi pa kasi malayo.
Hawakan mo nga yung cellphone ko.
May butterfly.
Hindi mo na pindot. Oo. Ayun, may flower.
Kita.
Picture mo. Picture mo, Bi. Ito. Picture yan.
Bakit yung nakikita? Labo. Salamin nakapokus.